Hello mga idol! Welcome sa channel ko. Uh, for today's video, ipakita ko gali sa inyo kung paano mag-obra sang Embel. Ang Embel ginagamit ni siya sa mga box, square box, three by three, uh, utility box. Amo ni siyang ginagamit kung wala kamo sang strip connector. So, dapat kung mag uh, hatag na kamo sang painit sang P V C, dapat uh, kontrolado lang ang kalayo. Kay kung matamaan man siya, masunog siya, maitom-itom. Kag dapat inang patiyog-tiyogon mo man ang P V C kung sa diin mo siya i gina ano nga mag-init, ang part nga mag-init sa P V C. Dason, da mo na siya testingan kung maghumok na siya. Kung medyo tiga pa siya, dungagan mo liwat. Ara na mga idol, humok na siya. Kag medyo may sunog-sunog sa konti. Ibagid nyo lang siya sa semento nga mag-bend siya kag mag-form siya sang Embel. Dako ni gali mabulig sang Embel guys. Kung wala gid budget ang imo nga mga boss, pwede nyo ni mahimo, D I Y lang. Sundan nyo lang ni kag ma-apply nyo man ini sa trabaho ninyo bilang isa ka electrician. May mga finished product na ko gali nga natapos na, amo ni ang itsura niya. Kag i-demo ko man sa inyo kung paano na gamiton sa sunod ko nga video.